Naglabas ng sama ng loob ang anak ng veteran aktres na si Eva Darren sa umano'y pambabastos na naranasan ng kanyang ina sa naganap na FAMAS Awards kagabi May twenty-six, twenty twenty-four. Ibinahagi ni Fernando de la Peña ngayong araw ng Lunes, May twenty-seven, ang larawan ng ina nakuha sa naturang awards night na isa sana sa presenter kasama si Tirso Cruz the third, ngunit ay pinalitan ng walang abiso mula sa tagapangasiwa ng FAMAS. Ayon kay Fernando, naimbitahan ang kanyang ina na maging presenter ilang buwan na ang nakalilipas. Tinanggap naman ng veteran aktres ang imbitasyon at pinaghandaang maigi ang event. Kinabisado rin daw ng kanyang ina ang kanyang sasabihing linya. At bumili pa ng bagong damit na isusuot. Dahil sa excitement ay nagdesisyon pa itong dalhin ang kanyang tatlong apo sa naturang event at nagbayad pa ng five thousand pesos bawat isa sa kanila para sa pagkain. Taong nineteen sixty-nine pa raw ang huling apak ng aktres sa entablado ng FAMAS nang manalo siya bilang Best Supporting Actress, kaya talagang pinaghandaan niya ito. Sa kabila ng pagkakaroon ng bagyo, ay hindi siya nagpatinag at dumalo siya sa pagtitipon. Ngunit sa kabila ng paghahandang ginawa ng kanyang ina, ay napunta lamang sa wala ang lahat, sapagkat hindi umano nabigyan ng pagkakataon na makaakyat ang veteran aktres sa entablado at pinalitan daw ng batang singer. Wala ring malinaw na paliwanag sa kung ano ang nangyari mula sa officer ng FAMAS na kumontak sa kanyang ina at puro paghingi raw ng dispensa ang kanilang natanggap. Inamin raw nito na hindi niya alam ang nangyari sa biglaang pagpalit sa presenter. Minabuti na lamang raw ng kanyang ina na umalis sa naturang event kaysa mas masaktan pa sa nangyari. Dagdag pa ni Fernando ay pambabastos at kawalan ng respeto mula sa mga taong namamahala sa FAMAS ang naranasang ito ng kanyang ina, na itinuturing na icon ng Philippine cinema. Sumagi rin daw sa kanyang isip na idaan ito sa legal na paraan. Ngunit pinayuhan siya ng kanyang kapatid na ipaubaya na lamang sa Diyos ang nangyari. Samantala, naglabas ng opisyal na pahayag ang FAMAS patungkol sa inilabas na saloobin ng anak ni Eva Darren at ipinaliwanag ang rason sa biglaang pagpalit ng presenter ng gabing iyon. Hindi raw nahanap ng production team ang veteran actress at dahil sa live ang programa ay kaagad na humanap ng kapalit. Mabigat raw sa kanilang kalooban habang isinusulat nila ang opisyal na pahayag, lalo na at nalaman nilang sobrang nasaktan ang aktres at ang pamilya nito sa nangyari na hindi sinasadyang maisa walang bahala ang aktres. Pinapahalagahan raw nila si Miss Darren at ang iba pang veteranong artista na dumalo. Sadyang mayroong mga pangyayari na hindi inaasahan, lalo na at live ang programa. Nauunawaan raw nila na hindi sapat ang paghingi ng tawad, ngunit kanilang pinapangako na aayusin at muling buuin ang tiwala ng aktres sa pamamagitan ng pagdalaw sa kanya ng mga taong nasa likod ng FAMAS kung papahintulutan nito.